Good morning, kahamog. Pasensya na kung hindi ako nakapag-upload kahapon kasi grabe, sobrang ingay dito kahapon, mga sound kabilaan. Ayan, prutas oh. Tapat na naman yung init dito sa harapan ng tindahan natin. Ganun talaga pagdating ng mga October, November hanggang December yan. Tutok yung araw. Kaya yan, may tabing tayo. Tanggal ni Kalbo yung tabing ko ah. Ano, hindi pa tapos yung mga sound na yan. Kahapon pa yan. Mayroon pa rin. Sana hindi marinig dito yan.
Meron kami ng tricycles, hindi na namin kasama yung sa Abuyog.
Tanggalin mo yung arang nun. Yung tabon ng tricycle, tanggalin mo yun ah. Yung mga dahon-dahon, grabe ito. Mahal pa. Dahon-dahon na lang nga eh. Kaya may tabing yan. Tutok na naman yung araw dito sa atin. Ayan. Ilan ya?